Hi guys! Hi guys! Welcome to my mukbang prutas. Mukbang ako ng marang guys. Marang yung tawag dito sa amin. Ay, iwan ko sa English. Milk, ano man siguro to. Milk fruit. Milk fruit. Ayan guys, yung marang. Binalatan ko na. So, ayan o. Ayan. Ayan siya. Kasi ako lang mag-isa. Wala akong lunch. Di ako nagluto. Si mama nasa la, uma. Si mama nasa uma. Nanguha sila ng kahoy. Kasama mga bata. Ayan, kain tayo. Thank you, Lord. Ah. Sarap. Tamis. Matamis to siya. Tapos may buto kasi siya, oh. Kaya kailangan anuhin mo lang. Masarap siya, guys. <laughs> Tamis. Ito na yung lunch ko. Iksian ko lang yung video. New look tayo ngayon, guys. Nagpa-cut hair tayo kasi malapit na tayong bumalik sa reality. Shout out sa inyong lahat, mga lalab. Miss you. Guwapa Marley, miss you. Shout out, Guwapa Marley. Shout out, Mami Labs, Mami Malin. Miss you all, guys. Junski. Shout out, Junski. Daddy Labs namin, si Moises. Labs Nanay. Shout out sa'yo, Labs Nanay. Gingging Eds. Dodoy. Shout out sa'yo, Dodoy. Salamat, Dodoy, ha. Langga Kapunay. Shout out, Langga. Guwapa Cha. Chamed. Si Siralin, shout out. Labs Kulay.